If you will not stop drinking then I will find another Koreano, ah. Huy, tura na. Tura na. Ayan na. What are you doing there? Huh?
저 새끼 좀 시끄러. Shut up 좀. 어우.
It's cold outside. Why did you pee? Meron CR dyan now. We don't have CR niya?
Fertilizer 아니야. Fertilizer.
Fertilizer? <laughs> Lik. Ano mo na bulikangkang mang kamilik? Ah, dyan na inside ko. Bulikangkang mang kamilik. Hmm? Nanyaman na bulikangkang man. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! So ang gagawin natin today is, galing na po ako sa trabaho. Sasamahan ko, nagpasama itong si Daddy Insoy.
진짜.
Very cute ni. Ay go, ay go, ay go. Napakaingay ng ano ni. Parang kamukha kasi siya ni Insay, kaya nagkikyutan kami. Sa mga old ko na viewers, kilala nila sino si Insay. So ayun po. Babalik kami na lang, hindi okay na pwede na doon na hindi babalik si Byenan kasi may record na siya doon kung ano ang kailangan niya na gamot. Last time kasi is wala yung nurse, wala yung doktor, wala tao. Ngayon meron daw. So babalikan nila ni Insoy. To samahan, nagpapasama. Why do you ask me to come with you?
My beer는 shy니까 <laughs> 이거가 buy라고.
Bibili pala siya ng beer pero nahihiya siya mga kabisdak. So ako daw ang magbili ng beer for him. Ani? Ani, why shy niya? Why are you shy?
아니 people은 that's what I people knows me인데 나는 아우 I think almost people knows me. That's why 아우 씨 짜증나.
You don't want them to know you are palahubog?
I'm not balahubog. Just shy.
Ani? <laughs> No point, anya. If you are really shy, stop drinking haseyo.
I can.
Oh, why you still drinking now?
I don't want.
You don't want to stop, woman.
I want. I will. I can.
Ah, 정말. Ah, if you will not stop drinking, then I will find another Koreano, ah. I will find another Koreano, ah. Huh?
여울 아빠 해라 여울.
I will find another man who cannot.
저 깐독 여울 아빠.
Ah, Yunshi. I will, Yunshi.
<laughs> 연씨 그래.
Nagsuggest pa ang ating Daddy Insoy na sabihin ko daw kay Yonshi Opa na saranghaeyo Yonshi Opa. <laughs> Friend namin si Yonshi Opa mga kabisdak, hindi nyo pa siya nakikita dahil camera shy po yan si Yonshi Opa. Kababata po yan ni Daddy Insoy. Taga dito din sa amin. At ano siya, uli, single pa din siya pero may anak na, ano, hiwalay na ba. So ayan mga kabisdak, nandito na po tayo sa Bugunso, yung public health center, pero ito ay nasa ibang sityo. Hindi po ito yung malaking health center na nasa sentro ng aming barangay. Ito is nasa sityo lang po, kapitbahay na sityo namin. Ayan. Pagkapasok ko, actually pinakita ko na ito sa inyo last time. Kami ni Byenan, nung pumunta kami dito last winter. Ngayon is pa-spring na at may nakita akong Cambodian yan. Cambodian siya na nag-asawa ng Koreano. Tas dito siya nagtatrabaho bilang maintenance sa health center. Ito po ang kagandahan kapag ikaw ay foreigner tapos marunong ka na sa kanilang lingwahe mga kabisdak, ay naku, madali ka pong makahanap ng trabaho. Lalo na kapag marunong kang mag-English, ay marami po dito ang naghahanap ng marunong mag-English, fluent mag-English and fluent mag-Korean. Ang napapansin ko ngayon mga kabisdak, mas marami na po mga multicultural families. Marami na mga babae, mga spouses na mga foreigners, tapos mga lalaki is Koreans. Marami nang nag-aasawa po ng mga foreigners. Dahil ang mga Koreana ay mapili po yan sila. Mataas po ang standards ng mga Koreana mga kabisdak. Ang number one nila na dapat may pera ang Koreano. Dapat mayaman, ganun mga kabisdak. Though hindi naman lahat ng mga Koreana ay ganun, pero almost guys, halos silang lahat pera talaga ang number one na tinitingnan nila sa isang mapapangasawa sa kanilang husband to be.
들어가겠습니다.
Eto na ang mga gamot ni Byenan, dalawang klase yan para sa kanyang flu. May flu kasi siya, inubo siya mga kabisdak at sipon. Tapos yung isa naman is para po sa kanyang legs. Masakit po yung mga binti ni Byenan mga kabisdak, kailangan po niya ng maintenance. So ayan po. Free lang po yan siya. Ito po ang kagandahan, isa sa mga nakikita kong magandang benepisyo dito sa Korea guys. Sa kanilang mga health center, free po ang kanilang mga gamot. Free din ang check-up. Pero kapag kami, halimbawa si Little Insoy nagkasakit, pumupunta kami sa doon, malaking hospital doon sa bayan. May binabayaran kami mga kabisdak, pero discounted kasi nga mayroon na tayong parang PhilHealth. Huy, tura na. Tura na. Tama na, uy. Tura na, tura na. Beksujo, madam.
케빈이다.
Yung friend namin na taga Switzerland, yung nagustuhan nila itong Beksujo mga kabisdak. Bisan eh. Mahal siya, mahal.
So ayun, nagpaawat din naman ang ating Daddy Insoy. Sabi ko, 2 bote lang ng beer ang inumin mo ngayong gabi. Huwag ka na magpalabi. Ay, Ginoo ko, papalitan ko talaga yan si Daddy Insoy. Ay, sinasabi ko talaga sa kanya. Ah. <laughs> Ang sabi pa niya sa akin, iririto daw niya ako sa Koreanong hindi umiinom ng alak. <laughs> Kakaiba ang hotdog natin sa Pilipinas kasi yung mga pula-pula. Ito yung kanilang hotdog. Hotdog. I-air fry lang natin yan ng 13 minutes. Kapag dalawang piraso daw is 2 minutes. So, dalawang piraso ang ating i-air fry. Para sa aming hapunan, di ba galing man kami sa Hanaro kanina doon sa may sentro ng aming barangay. Yan, bumili po ako ng frozen na corn dog, frozen hot dog. Yan mga kabisdak, 5 pieces sa isang pakete yan. Tapos si Daddy Insoy naman bumili ng frozen pizza dahil nga may cheese man tayo nadala ng ating friend from Switzerland. Yun ang itatry niya kasi na-addict po si Daddy Insoy sa cheese nila. Ang sarap po. Thank you so much as Burger Family. Sabi ko kay DE, magtira siya ng half para kay Little Insoy kasi gustong gusto po ng bata ang pizza at maraming cheese. Yung cheese talaga ang inuuna niyang kainin mga kabisdak. Pero dapat ipatong mo siya sa pizza. Mamaya pa kasi ang dating nun after ng dinner niya, maghahapunan muna siya sa center and then pag uwi dito is mga 7 o'clock, maga-snacks na yan siya. So ito ang ipapasnacks ko sa kanya, hotdog at itong pizza.
이거 봐.
이거잖아. 이잖아. 아유, pasumangil lang mga andi-andi.
Wala po akong mahanap na cheese grater sa Daiso guys. Kaya yan, yung ginamit ko na lang yung grater na pang patatas. So hindi talaga siya, mahirap siyang kudkurin guys. Kaya nagreklamo si Daddy Insoy kanina. At ako naman kanina is okay siya, okay siya. Pero <laughs> sa ending natin is ginunting-gunting ko na lang kasi hindi pala siya okay.
오씨, 이게 뭐야 이게?
<laughs>
어우, 왜 그러는 거야 도대체?
Bakit daw may banana ketchup sa Pilipinas? Eh, ang original na ketchup galing sa tomato. Di put color, kuji. Banana. Kuji? How do you make niya banana ketchup? Ito siya, guys.
뭘, 나 째빠.
Correct!
Very cold다.
<laughs>
야, 쏘야, very cold.
<laughs> Naga, wala pa naluto. Si Daddy Insoy kasi sabi niya, tura na, tura na, nasunog na yan. Nasunog. Crispy na crispy ang ano niya.
Why wala in Korean news upaya the Netherlands, Duterte? They're not interested Pilipinas? Hindi ko na, ano guys, hindi ko naririnig sa balita ang pag-aresto ni ex-President Duterte. Dinala siya sa The Hague, Netherlands. Wala dito sa, busy ang balita nila sa ano impeachment at sa kay Kim Se-rin at Kim So-hyun.
Because Korea government got angry to your DMW. 아니야. <laughs> 실망이요.
Hindi masarap. Hindi masarap.
진짜?
Hindi masarap.
그래?
먹어봐.
뭐?
Kahit hindi siya masarap pero okay lang. Basta lagyan mo lang ng ketchup at ng mustard sauce. <laughs> Okay na, bites na. At yung pizza naman ni Daddy Insoy ay hindi rin masarap ang brand ng frozen pizza na nabili namin.
콜라 아니야?
CJ, hindi siya masyadong masarap. Hindi namin bet. Masarap pa naman sana yung cheese. Sayang lang mga kabisdak.
콜라고?
Sa lahat ng gusto magpabate, eh, sa next vlog, sa birthday vlog ni Byenan na lang po tayo dahil mas mahaba po ang video natin doon. Unlike this vlog na kunti lang kasi wala po tayong masyadong ganap that day.
진짜 뭔가 한 시간 그래.
Stay
Stay tuned po sa ating next video mga kabisdak.
forward.
Gabi na mga kabisdak, hapon na. Hapon na ba gabi? Evening. Ano bang evening sa Tagalog? Ano na siya guys? 7 o'clock na ang gabi. Kapag summer o kapag winter, madali pong magdilim, madaling dumilim. At kapag summer or spring na until summer, unti-unti tang nagiging ano, yung daylight is ano na, mahaba na yung daylight guys. Kaya kapag summer dito sa Korea until 8 o'clock ng gabi, maliwanag pa po. Ngayon is 7 o'clock, o medyo makulimlim na siya. Tingnan nyo sa summer guys, 8 o'clock maliwanag pa. So, ang alam ko sa Alaska, 12 midnight, maliwanag pa sa labas guys. Dito sa Korea hanggang 8 lang yung araw. So si Little Insoy, after niya sa school, natatapos ang kanyang school 4:10. Then from school, pupunta siya sa center. 4:10 to 7 o'clock nasa center siya. Uuwi siya dito. Mga 7:20, 7:15, ganun. Sa center mga kabisdak, doon na siya naghahaponan at tinuturuan sila doon. Teka lang, tumawag si Daddy Insoy.
So, ayun, <clears throat> siya doon, naghahapunan, tas kapag may homework, yung mga bata, lahat man pumupunta doon guys, yung sa elementary school hanggang sa middle school, pumupunta sila doon sa center. Naglalaro yung mga bata, gumagawa ng mga assignments. And then at 7 o'clock, 7:10, bumabiyahe na sila pauwi sa kanilang kanya-kanyang bahay. So si Little Insoy, dumarating siya dito 7:15 to 7:20. Ayan, naghihintay na po tayo sa ating prinsipe. Ayan, ayan, ayan. Salamat po sa lahat ng nagasuporta ng ating mga vlogs. Thank you so much po sa mga silent viewers at sa mga commenters at sa mga hindi nag-skip ads. Maraming salamat mga kabisdak sa inyong pagmamahal. At sa mga nag-a-advise na ipagpatuloy ang therapy, yes mga kabisdak, sa school ni Little Insoy, may therapy na po siyang nagaganap doon. Half day ng klase is nasa normal class siya. Half day naman ng class is nasa special teacher, special education teacher. 1 year old pa yan si Little Insoy, nag-therapy na po. And then, nung nag-transfer kami dito sa probinsya, before siya pumasok sa elementary school, nagte-therapy din siya sa bayan. And then, nung eto, grade 1 na siya, may special education, special teacher man sila dito sa elementary school. So, doon na siya namin pinapasok. Ang klase kasi is from 9 to 4 o'clock. So, yun po ang kanyang setup. Half day sa normal class, half day sa kanyang special teacher. One-on-one po sila mga kabisdak. Parang therapy talaga, one-on-one. <clears throat> Tapos every week, nag-assessment yung teacher, tinatawagan kami kung ano ang improvement kay Little Insoy, ano ang dapat namin gawin. Pinapadalhan po kami ng mga homeworks and mga activities para kay Little Insoy. So, ganun po. Full support po ang kanilang government dito. Free po yan. Wala kaming binabayaran. Ayan na.
정우가
Ang 안녕.
엄마 다녀왔습니다. 해봐, 정우야.
다녀왔습니다. 안녕히 가세요. 네. 안녕히 가세요.
안녕, 정우 안녕. 빨리 들어가, 정우야.
옳지.
엄마랑 들어가. 네.
감사합니다. Nag-aapoy na po tayo sa boiler ni Byenan. O, di ba kahit April na, malamig pa tuwing gabi guys. Tuwing gabi at sa early morning, tayo kailangan apoyan. Iyan. Si Little Insoy nasa bahay na kumakain na po siya. And after dito, babalik na ako sa bahay. <clears throat> Pwede na pong maiwan si Little Insoy sa aming bahay guys. Mga few minutes lang. Nakakaintindi na siya kapag sinabi ko na pupunta ako dito sa bahay ni Halmoni, ng kanyang lola. Tapos, babalik din ako. Saglit lang ako mawawala. Nakakaintindi na siya ng ganon. So, ayan. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Ingat lahat. See you on my next video.